Yo, hello, hello, what's up, what's up sa mga kamarites, ka-pawn shop ko dyan, ka-guys ko, ka-chorpang ko, ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka ba nakasubscribe, uy, mag-subscribe ka naman, libre lang yan, at pakalimbang yung bell na yun sa baba para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako. So, our vlog for today is Q&A. Long time no see! Ngayon lang tayo nakagawa ulit sa mga solid viewers ko. Alam nyo na, ito yung mga iniwan nyo, sinishare nyo about sa mga jewelry nyo, sanla update. And isa-shoutout ko kayo, okay? Flex natin dito. Kaya start na natin para may shoutout ko kayong lahat. Pasensya na, wala tayong nagawa ng matagal, okay? So now is the day. First is galing kay Jane Serdan Adriano. Shout out to you, sir, ma'am. Eto, sabi niya, happy Sangla update. Hello from a new YT friend. Hello, shout out. Thank you. At sana nakasubscribe ka naman para mapanood mo itong shoutout ko sa inyo. Charot. Ayon. So next is galing kay Sisi Nikki Cien. Shout out to you. Long time no see. Nakakatuwa na bawi ko na yung binili ko nung 2023. Yes, kasi yung presyohan that time is okay-okay pa. And pag i-base mo ngayong 2025 is yes, nabawi mo na. But if you're going to buy now is, <laughs> dalhin mo sa pawn shop is luging-lugi ka kasi po super duper taas yung mga alahas ngayon sa mga brand new. Ayan, and dalhin natin sa pawn shop is sobrang matagal pa ang pag-use or pagki-keep natin sa mga alahas nating binili natin this year. Ayan, I think it's for 3 years or 5 years bago natin mabawi yung pinambili, okay? Kasi sobrang magkaiba. Ang laki ng difference nila, okay? Next is galing kay Aida Ibanez. Shout out to you, sir, ma'am. Ayan. So, ito yung mga nakuha ko is ito yung mga naiwan nyo na comment last vlog ko sa Sanla update ng Cebuana at saka Palawan Pawn Shop, okay? Thanks for your info. Salamat din po for non-stop supporting me, okay? Next is galing kay Rundi Reyes. Shout out to you, sir, ma'am. Attendance check. Ayun. So, nagpapa-shoutout ito. Shout out to you, sir, ma'am! Hope you're doing well. Ayan. So, ingat kayo dyan. Next is galing kay Jimmy Salvador. Shout out to you, sir, ma'am. Sa akin, 18 karat Saudi gold bracelet, 12.8 grams. Wow, ang bigat din yan. Singsing, 8.4 grams. Try ko post, tinawaran ng 100K. Nabili ko lang siya ng 92,700 pesos lang. Tumubo na ako 7,300 pesos. Wow, congrats naman. Umaabot ng 100K plus. So, binenta nyo po. Binenta nyo. Sana wag muna, pero pag when in needs of emergency, hindi yan maiiwasan, ano. Pero at least hindi ka po lugi, ano sir? At least may kita kang 7,300 pesos and then nagamit mo pa siya, na-bleng-bleng mo na pa, na-flex mo siya, o di ba? Yun yung kagandahan ng mga pag-invest sa mga alahas kasi nga, kumita ka pa, naisuot mo pa siya, di ba? Ganun. So, yeah, at least hindi ka lugi. Next is galing kay Spicy Ramen. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, magkaano po appraisal ng hardware necklace po, 19 grams po. OMG, ang bigat naman po yan. Dalhin niyo po yan sa mga pawn shop na aking binablog like Cebuana, Palawan, M. Lhuillier, Villarica, BHF, ayan, and iba-iba pang mga pawn shop dyan. Kasi hindi ako makapagbigay ng specific price nung hardware mo na yan kasi magkakaiba tayo ng alahas, location, and sa appraiser, okay? Basta dalhin mo na lang doon para mag-try ka sa mga iba't ibang pawn shop para doon ka mag-base, okay? Ayun, so, and then magbalikan mo ako, mag-comment ka kung magkano mo naisanla, okay? Next, galing kay Ma'am Gina. Shout out to you, sir, ma'am. May tanong lang po ako, may difference ba ang sanla ng branded jewelry like Bulgari? In my case, yes po. Yung mga branded na branded, tinaguriang branded, and binibili natin yan ng mahal, di ba? In-expect natin na dapat mas mataas siya sa pawn shop. But based on my experience, sila yung na-appraise or naisasanla ko ng mababa at minsan pa hindi nila tinatanggap. Hindi naman yung hindi tinatanggap na hindi yan real gold. It's real gold pero hindi nila mauri daw, hindi nila ma-appraise. And reason pa nila is marami daw silang subasta na naka-display na hindi pa nadidispose, hindi pa nabebenta, ganun, kaya hindi muna sila nag-accept. Yan yung, nahirapan ako sa mga branded. Ayan, last time, nung umuso, it's like 2023 or 2022, yung umuso talaga yung mga branded na mga LV, VCA, Bulgari, at saka iba-iba pa dyan na ano is, marami akong ganyan, kahit mirror copy pa yan, sa mga pawn shop nahirapan ako ipa-appraise kasi nga, yun yung reason nila, hindi nila ma-check, and yun, mas, di ba, ang dami ko nang sinabi, ang tanong mo lang naman, ganun talaga yung bunganga ko. <laughs> Ang tanong mo lang naman is, may difference ba? Yes. For me is mas mababa, okay? So, yun na yun, para hindi tayo hahaba. Ganon.
Ayun. So, pag gusto mo talaga mag-invest sa mga alahas is go for solid gold na wala nang mga palamuti and mga wala nang ano, wala nang it's like not branded. <laughs> Ganon yung mga gusto ng mga pawn shop, okay? Ayun. So, next is galing kay Johnny Cruz. And disclaimer lang, based yun sa aking experience. Ewan ko lang sa inyo kung kumusta-kumusta naman yung branded nyo dyan. Kung mataas ba yung sanla nyo sa mga pawn shop, comment down below, okay? Johnny Cruz, bakit po yung akin pina-appraise ko sa Palawan, 3.6 grams, 18 carats, binili lang ng 10,500 yung singsing ko, sagad na daw yon. Yung singsing ko di walang butas ang likod. Ay, hindi ko magets. Ayun, so hindi binili, okay? Yung mga pawn shop is hindi sila bumibili. Sanla lang po yan, okay? Kung na-isanla mo siya ng ganyang price, 10,500, tubusin mo po siya kasi lugi ka po pag ganyan, okay? Kasi sanla sila, they are not buying. And yung iba is hindi ko na gets. Yung singsing ko, di walang butas ang likod. <gasps> Pa-comment ulit, sir, ma'am. Next is galing kay Jimmy ulit. Parang same. Sabi niya, sa 18 carats Saudi gold ko na bracelet, 12.8 grams, pinatimbang ko kung tama sa timbang, yung tama naman siya sa timbang. Sabi sa akin, saan mo nabili? Sabi ko, sa tao lang. Sabi sa akin, sir, maganda bracelet mo. Oh! So, sinishare lang ni Sir Jimmy pala na maganda ang kanyang bracelet. So, congrats naman at nakabili ka ng magandang bracelet sa tao lang din na nagbenta sa'yo. Ayun. So, share lang niya, okay? Huwag kayong ano dyan. Next is galing kay Ma'am Joanne. Shout out to you, sir, ma'am. Magkano po sangla ng 18 carats 2.6 necklace? And then yung pinagkomenta niya is vlog natin, sanla update natin sa Cebuana Pawn Shop. Sir, ma'am, manood po kayo ng video pag nagsasanla update tayo kasi nandyan po. And then dyan yung i-base kung magkaano yung binigay ko na sanla update sa Cebuana Pawn Shop. Ayan, and then doon nyo, i-compute nyo na lang po yung grams ng alahas nyo para lalabas dyan. Okay? Ayun, so ugaliin po natin kasing manood. Pagtiyagaan na lang natin yung aking sinishare na video. Nasa about 3 minutes lang naman yun. And then, sinishare ko na yung sanla update. Okay? Pagtiyagaan nyo na lang po kasi kailangan kong magsalita. Ayan, para naman mapasukan tayo ng ads ni YouTube. Charot! Okay, pagtiyagaan nyo na lang po. Nandyan yung sanla update natin. Okay? Thank you. Next is galing kay Car de la Cruz. Shout out to you, sir, ma'am. Magkano po interest rate ng Cebuana sa sangla, ma'am? 4% po, okay? 4% yung Cebuana.
Ayun. Next is galing kay Queenie. Shout out to you, sir, ma'am. Very good. Thank you. God bless. God bless then. God bless you too. And thank you for watching. Next is galing kay Ma'am Sisi. M. Lhuillier Pawn Shop po, malaki kuha nila sa 18 carats kaya kakasangla ko lang at ang per gram nila 4K. OMG, yes, long time no see M. Lhuillier. Balikan ko nga next time kasi po sa dami nga nang nagko-comment last time na sa M. Lhuillier is 4K na daw. So gumawa tayo, pumunta tayo is yes, 4K po ang sanla. Kasi nagsanla tayo, di ba, is 4,000 pesos ang per gram ng 18 carats kay M. Lhuillier. So, tama, same lang sa akin. Next is galing kay Alex Duran. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi sa akin nung nagsanla ako sa Cebuana, mayroon daw sila promo kaya tumaas ng nasa 4K plus per gram. So, I think, yes, appear tayo dyan. Kasi nagsanla tayo <laughs> kay Cebuana Pawn Shop. Yes, nag 4K sila, kaya promo lang pala yon. So now is may update tayo ng Cebuana. Lhuillier is nasa 3.8 something lang. Bumalik sa dati. So yung promo pala na yon kasi nag 4K and then bumaba. Nagtaka rin ako, bakit nag 4K and then bumaba? So yun pala, tama. Nag promo kaya nag 4K. Ayun, so wala na yung promo na yan. Kailan babalik kaya ang 4K na yan? OMG! Ayun. So next is galing kay Gemma. Shout out to you, sir, ma'am. Pwede ba magsanla ng relo sa Cebuana Pawn Shop? Yes po. Pag anong klaseng relo yan, dalhin mo yan sa pawn shop sa Cebuana para i-appraise nila kung tatanggapin nila yan. Kasi may mga specific ano nila sila na tinatanggap dyan. Rolex ba yan? Yung mga ganun. Dalhin mo lang yan sa pawn shop, bigay naman tatanggapin yan. Okay? Next is galing kay Maricel de la Cruz. Shout out to you. Ayun. So, ang sabi lang niya is, ang mahal ng ginto. And then, tawang-tawa. Yes, ang mahal ng ginto ngayon. Ang mahal na ng per gram. Okay? Ayun. So, next is galing kay Erlinda. Sa Palawan, mas mataas. Yes, mas mataas. Ayan, depende po sa location natin, okay? Kasi may update tayo, same lang din. Uy, quiet yung papi ko, ah. Next is galing kay JV Ortega. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, "Madam, bakit kaya mas mahal pa benta subasta sa pawn shop kesa sa brand new sa Ongpin nowadays? Parang baliktad na ata, hahaha." Magkaiba po ang Ongpin, magkaiba po yung mga pawn shop, okay? Ewan ko kasi marami rin akong nababasa dyan na mas mura yung mga brand new sa Ongpin kesa sa pawn shop sa Subasta. Ano, ewan ko lang din, kaya depende talaga yan. Yes, pag bibili tayo ng mga pre-love items sa mga Subasta is mahal siya. And then, pag pupunta tayo sa Ongpin is mas mura siya, ano. Kaya, depende po yan. Kung wise ka talaga, makakahanap ka ng brand new na mura, but make sure na real gold yan and depende po yan sa mga designs, okay? Ayun. So, yes. Pag pupunta ka talaga, makakahanap ka ng ano, cheaper, ano. So, thank you for sharing. Next is galing kay Pilipinas Blah. Shout out to you, sir, ma'am. Sa CVM, CVM. So, anong CVM? Pangalan yun, abbreviation yun ng pawn shop na shinare niya is 4,200 pesos Rosario, Cavite daw ang per gram. Thank you for sharing dito sa aking location is mababa. Okay? Okay? So, thank you. Next is galing kay Denmark. Shout out to you. Correct, Ma'am Beth. Bumaba sila. OMG! Bumaba sila dito sa Bacolod last month, 4,035 pesos per gram ng 18 carats nila. At 21 naman is 4,650. Pero ngayon, ang baba talaga yung 18, naging 3,600 na lang. At yung 21 naman, naging 4,150 na lang. Walang kwenta magsanla sa Cebuana ngayon. Yes! Bakit ganun? May sanla ako is bumaba nga Palawan kayo. Ang laki ng tanggap. Anyways, thank you, Ma'am Beth, sa update. Thank you din po sa pag-share. So, yun nga. May nag-comment tayong mga ka-pawn shop dyan na may promo sila kaya pala tayo nakakuha ng 4,000 plus. And now is sa akin is nasa 3,800 plus na lang. Kaya abang-abang. Kaya medyo naglaylo ako. Pagpasensya niyo na kasi ganon yung sanla update ngayon. Kasi hindi naman yan weekly or monthly, di ba? Bumaba nga eh. And last, I think, is kay Ma'am Lysel. Lisel, shout out to you. Sabi niya, dito din sa Davao City, bumaba 3,660 na lang din. Ayun, yung per gram ng 18 carats daw sa kanyang location. O, di ba? So, appear pala, may mga kasama pala ako. Ayun, so, mahaba na to. And last na lang, galing kay Ajeli Damasing, sabi niya, Cebuana di ko ganahan. So, sabi niya, Cebuana Lhuillier, I don't like it daw. Kasi nga, mababa. And yeah, <laughs> mag-abang-abang na lang tayo kung kailan sila magtataas ulit. Pero wag kayong mawala ng pag-asa. Kasi kung nag-invest ka sa mga last is invest lang yan. Yung mga pawn shop is when In need na lang tayo ng mga emergency funds, ganyan. Pag nagigipit tayo, ayun, may nadukot tayong mabilis na pwedeng isanla pera na agad. Pero go pa rin mag-invest sa mga alahas kasi tumataas yung value niyan, hindi yan nagdi-depreciate. Lalo na ngayon, pataas ng pataas, pataas. Ang hirap na, or ang mahal na, literal na mahal na bumili ng mga alahas ngayon pag brand new. Okay, so that's it for today's vlog Q&A. And you know the drill. Feel free to comment down below again. Comment nyo, share nyo yung mga sanla update nyo, experience nyo sa mga ginto para ma-shoutout natin yan sa next Q&A, okay? Thanks for watching. Bye-bye. God bless. Ingat kayo. Bye!